Madami sa labay. Siguro, dito ito yung panghuli ng ano, mga crab.
Mm.
Ganyan pala itsura niyan. Hey guys, dito kami ngayon sa, ito yung dagat sa Dapi, sa Mayaw.
Yung mga talaba. Ayan, manghuli kang talaba. Buksan.
Patay na yata yan eh.
Hindi, pwede pa yan.
Bongko, patay na yan.
Ayan, oh.
I mean, dami yung mga nakadikit na dikit eh. Kasi ano eh, hibas.
Wala kasing kutsilyo, di ka nagdala.
Hibas kasi ngayon. Eh, pagka daw ito'y taib hanggang dun sa may dulo. Yan, sa may dulo dun. Pero kung ano naman, gusto nyo lang naman maliligo dito, pwede din naman. Kasi may mga salabay din dito, ano, minsan.
Malamang, lahat naman ng dagat sa laba. Ito ba, ang daming talaba, oh.
Hindi, may mga pagkakataong masalabay. Tama, ang daming talaba, oh. Nakakatuwa yan siya. Ang daming talaba. Talaga ba? Yan ang talaba. O, ayan. Ano yun natin? Testing natin yung water. Kung malamig. Ay, mainit na din, guys.
Mga suso, oh.
Mainit.
Di ako mga suso.
Napakadaming suso, guys, oh.
Mga buhay.
Mga memen, daming suso. Gumagalaw-galaw pa yan sila. Malamang, kaya nga eh. Yan, oh. Yan. Dito namin dati pinaliguan yung aso namin. Kasi ano, nagkakato siya nun eh. Di pinaliguan namin dito mga ilang araw. Yeah. Tanggal. Yari.
Sila ng talaba.
Yup. Ang dami. Parang medyo anuhan lang pagka maliligo ka. Pero yung tubig okay naman. Oh. Medyo hindi lang sobrang clear ng water. Ayan. Tapos may mga nangingisda. Ay, namimingwit. Napakahaba ng lakarin dito. Ah, diba? Malinis naman yung tubig. Yan. Oh. <laughs> Dami niyan suso. Ah, ang sarap niyan sa lain. Haba ng lakarin.
Ito pa ka man ba?
Ano tanan?
Kami suso. Ay, yung mga maliliit na isda, guys. Uy, may hipon. Ay, maliit. Ayun, oh. Kunin ko. Ayun, guys, ang linaw. Kita nyo ba? Ay, hindi pala hipon. Isda siya na maliit. Ayun, ah. Lalakad. Yung isda. Maliliit. Mga naabutan ng ano. Naabutan ng hipas. Ay. Yung isda, oh. Alis na kami. Tinignan lang namin kung anong nakikita ito ng oo. Ang daming suso. Ang sarap talaga yung salaing. Tapos may mga isda ding maliliit. So cute.